Hi guys! So nandito na po tayo sa Porsche and dumating na po yung kotse. Sobrang excited po ko kasi talagang hindi na nila uulitin tong mukha ng Porsche na to. They're not gonna repeat the whole face kasi they're upgrading it to a different face. And gusto ng mga tao yung classic na itsura kaya I'm getting the last one here. I'm so excited for Barry as well, but I'm really really excited para sa sarili ko rin syempre. Kasi pag di niya gagamitin, gagamitin ko rin, <laughs> di ba? Ready na ba kayo guys? Ito na po yung kotse. Oh my gosh, I cannot believe I'm looking at this right now. Because this is my dream car and Barry's dream car din actually. But we had it before, pero like this version is okay, three, two, one. Ayan na siya guys. Oh my God. So this is the Porsche nine eleven Targa G T S. Ito, Targa four G T S. Ayan siya guys. Oh my God. Ang ganda. Po siya. Oh my God. Ang ganda. Ito talagang gusto ko with like red seats. Para po siya yung G-Wagon ko. It looks the same. Red interior. Ayan siya. Ah, ang bango-bango putang ina. So itong version na po na to is convertible. So natatanggal po itong taas niya. Ayan. Kakulay din po siya nung G-Wagon ko. So gray. Mas, uh, mas lighter lang po ito ng konti sa G-Wagon ko. I still can't believe ito po yung full look niya. Oh, oh my God. Talaga guys. So wala nang isip-isip, talagang bibilin ko na to. Talagang eto na. Bibilin ko na po to. Ngayon na.
Okay, so we're gonna go inside. There you go. So, this is the convertible. Oh, this is a convertible, right?
Yes.
So, the, it, this one, um, naaalis po siya. So, pwede po siyang tanggalin. And can we try? Okay. So, this one, ganito po siya. Oh my God! This is my dream car. Ah, ang ganda niya. Tada! So, pwede pa ako magsigarilyo habang nagda-drive para hindi ma-stuck yung amoy dito.
So magbabayad na po tayo. Ito na. Oh my gosh. So aayos na po yung insurance ko tsaka lahat-lahat. So piniprint na lang po yung mga insurance tsaka lahat-lahat and um, I'm gonna sign and then tapos na po. So ang presyo po nito kapag po nasa peso, siguro kapag bibili po ito sa Pilipinas nasa around twenty-eight million to thirty million. Pero dito hindi siya ganun kamahal kaya kasi mga taxes lang po talaga sa Pilipinas nagpapamahal. Pero dito with interest and with tax siguro mga nasa eighteen M, eighteen M ganun po yung presyo niya dito. Hindi kasing mahal ang Pilipinas, putang ina. Ayan na, magsasign na tayo. And lastly, yan. Perfect. And ito na po siya, final na po yung car. Kakatapos lang po lahat ng paperwork. Ayan na, sold na po siya. Ito po yung iuwi ko para kay Barry sa bahay. Tapos ito na yung car. Ayan na siya.
Ah, thank you Lord. Salamat. So ida-drive niya na po palabas para iuwi ko na po siya. So ang plano ko po, itatago ko muna po to sa garahe. Hindi niya po makikita doon kasi ipapalakad ko po siya doon sa front door para hindi niya po makita tong gift na to. At plano ko po itong ibigay tomorrow. Ayan, pinapack up na po yung ribbon sa akin. <laughs> Binigay po sa akin yan. One day, ito naman pong Lamborghini bibilihin ko pag nag-upgrade na po yung S U V. Ito po yung dream car ko para lahat ng S U V tsaka kotse ko pare-pares na kulay. Ayan na, final na guys. Iuwi na po natin yung kotse. <laughs> Parang ata ako mapapaiyak dito sa regalo to. Parang niregaluhan din ako sa binili kong to talaga. Ayan na, ilalabas na po yung kotse. Kung gusto niyo pong tanungin kung renta or binili po tong kotse, siya po yung tanungin niyo dito sa Porsche. Okay? Ayan. Oh my God, ang ganda guys! Parang akin na lang ata to. Shoot ng ina. Oh, diba? Ah, ang sexy, puta. Kung pwede ko lang iuwi sa Pilipinas talaga to. Ayan na siya. <laughs> Ang ganda. Thank you so much, Ash. Thank you. Sa atin na siya. Tayo na mag-drive nito. Oh my God, oh my God, oh my God! Okay, turn on. Ay, dito, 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 dito. Ayan. Ah, ang sarap ng sound! Ang lakas! So obviously, tatanggalin natin tong taas niya para cool tayo sa daan, di ba? Oh, oh. Transformer ang pot! Ayan. Ah! Putang ina. Oh. Oh, oh. Tara na. Drive na tayo. Sa akin na to, guys. I mean, kay Barry na to. Kay Barry na to. I'll see you guys for part three para sa surprise kay Barry. Bye!